Dapat alagaan mo ang manok para bibigyan <laughs>
Bibigyan ka ng? Italagaan mo ng manok. Ano ibibigay sa'yo ng manok?
ng itlog. Kasi makikita ka ng followers mo. <laughs> Mama. Man, man, ano? Hala! What's there, manok? Mm, hindi ko alam ang kambing eh.
Sasabihin ng followers mo, umiyak si Kidin.
Okay, uiyak ako sa aralin ko. Wow.
Ay, hindi na ako mag-video.
I'm sorry, Cardi.
Bibidyohan pa ba kita? Hindi na.
I-videohan.
I-upload ko pa ba tong video mo? Hindi na.
Opo.
Bakit? Ba't ako, bakit, bakit i-upload ko pa?
Kita ko ng mga followers ko.
Ah, okay. Sige, i-upload na lang to ni Mama.
Ay! Lakpas! Ano
Ba't mo kasi nilagpas? Okay na yan. Sa sunod, huwag mo na lang lagpas.
Eh, bakit lakpas? Delete mo na lang.